Hi guys! So nandito kami ngayon sa Diwata Paresan. Yan, nandito kami ngayon sa Diwata Paresan. Kami nila Neil, si Jake at si Dennis. Nasaan na si Dennis? Ah, ayun. So titikman namin yung pares tsaka Chicken Joy ni Diwata. Uy, nagbabayad agad? Ano lalagay dito? Ah. Oh, kaway, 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 kaway. Kuya, anong name mo? <laughs>
Okay po yung timplada niya.
Ano masasabi mo?
Wala pang timpla.
Yun si Nilo.
Eh, may sino?
Jake, ano masasabi mo sa pares ni Diwata?
Masarap.
Masarap. Ikaw din.
Oh, isa na eh. Masarap.
Sarap. Ikaw, Neil.
Lang.
Sakto lang sa'yo. So ayan, nakadalawang rice na si Dennis.
Depende sa timpla mo, no? Depende sa timpla mo.
Dennis, ano yung binibili mo?
Ano?
Ano?
Scramble.
Scramble? Scramble ba? Ayun o. Wow, gwapo ni Dennis, oh.
500 po.
Jake, ano nga yung nabusog sa'yo? Ano yung nabusog sa'yo?
Laki na kaya ng development dito ngayon.